August 31, ang lakas ng ulan sa buong Metro Manila. Walang pasok ang mga bata. Wala akong gagawin ngayon. Kaya pupunta na lang ako sa bilihan ng pyesa. Ako pala si Tito Ken, biyahero, hindi babaero. Medyo tumataas na rin ang tubig dito sa Marikina River dahil sa malakas na ulan. Magdamag na umuulan. Tapos ito, 192,000 km na yung odometer ng Traveller natin. Kaya kailangan natin bumili ng mga pyesa para sa darating nating 200,000 km na maintenance. Tapos ito, pupunta na tayo ngayon sa Dream Ko, kina Ma'am Judy. Yun yung sikat na bilihan ng pyesa ng Foton. Ito sa A. Bonifacio, malapit na tayo. Katabi ng East West Bank, yung Dream Ko. Ito, hanap lang tayo ng parking para makabili na tayo ng pyesa. Madali lang hanapin to, malapit lang to sa Balintawak tsaka sa EDSA. Pero kung galing ka ng Maynila, dito ka na lang dumaan sa may Araneta. Tapos, eto na, bumili tayo ng engine support tsaka transmission support. Tapos, pwede kang bumili dito kahit anong China trucks parts or kahit anong China vehicle. Meron dito, magtanong lang kayo kay Ma'am Judy. Isinama ko na pala tong belt natin para sa darating na 200,000 km. Tapos sinamahan ko na rin ng mga tensioner bearing at saka ng idler bearing. Eto si Ma'am Julie, thank you. Okay lang daw kahit utang, joke lang. Tapos nakalimutan ko, meron pala siyang langis dito, bumili rin ako. Ito yung madalas natin ginagamit. O lagi-lagi na pala ito ginagamit natin. Delo 400 MGX. Dito rin pala ako bumili ng grill natin, tsaka ng bumper ng bagong Traveller X. Bagay na bagay, tsaka swak lang yan. Wala ka nang gagawing conversion. Ito yung Dream Ko, Trade Ko. Maraming bumibili. Mga karamihan, puro China truck parts. Total na sa Maynila na rin naman tayo, pupunta na rin ako ngayon kay Good Guys, kay Kuya Eric. Sa kanya pala ako nagpapamanual camber align ng ating sasakyan. Tapos ito, dito lang yan sa may G. Araneta, Quezon City, bago mag SM Santa Mesa. So ito, nandito na tayo sa Good Guys, medyo konti ang pila, siguro dahil sa umuulan. Tapos ito na, tayo na yung susunod dito pag natapos na tong Honda na to. Tapos, ayun si Kuya Eric. Siya yung expert doon pagdating sa mga van, pagdating sa camber align manual. Tapos nagutom kami habang naghihintay. Nagpaluto ako ng pansit canton, tsaka bumili ako ng tinapay. Tara, ang sarap kumain talaga ng pansit canton tsaka tinapay kapag umuulan. Eto, kung malapit na, tayo na yung susunod dyan. Pag magaling talagang gumawa, binabalik-balikan. Tara, subo muna tayo ng pansit canton. At eto na nga, pinalaman ko yung pansit canton sa tinapay, tapos isinubo ko na. Napakasarap nito. Ito lagi yung kinakain ko noon nung college. Kaya siguro ang tagal ko sa kolehiyo, 9 years. Eto, naubos ko na. Tapos, may baon lagi akong tubig.
Pandagdag sa radiator, joke lang. Ito, pang inumin ko yan. Tapos binigay ko na rin kay Maril Tay, dito na rin siya iinom. Sabi ko magtubig siya na magtubig para hindi siya nagkakasakit. Bawal na rin kasi ang soft drink sa kanya kasi inaatake siya ng acid. Tapos bumili tayo ng yosi, and eh, joke lang. Eto, nagbayad na ako 95 pesos lahat yung binayaran natin sa pansit canton tsaka sa tinapay. May kasama ring hopya yon. Tapos ito, chinecheck na ni Kuya Eric yung gulong natin. May alog. Ayan, sabi niya lower ball joint daw. So wala tayong magagawa kundi pumunta tayo kay paring Junel sa Banawe. Eto, papunta na tayo at inaantok na nga si Maril Tay, sama-sama kasi. So punta na tayo ng Banawe at eto na nga, andito na tayo sa may BMA Street. Ito yung mga tropa at mga bata ni Pops Junel. Ayan, binabaklas na nila. Tapos napansin nila, hindi lang pala yung lower ball joint yung sira. Hindi mo kasi malalaman talaga kung hindi mo babaklasin. So, worn out na rin pala yung upper ball joint natin. Kaya kailangan na rin palitan. Surplus lang na pang Toyota Hiace yung nilagay natin. Mga goods naman yon. So ayan, malambot na talaga yung upper ball joint natin. Dapat yan, hindi mo nagagalaw ng kamay mo basta-basta. Kailangan medyo may pwersa. Kaso, eto na nga, malambot na. Maaaring mahugot yan kapag talagang sirang-sira na. Delikado pag nasa kalsada ka nasiraan. So ayan, binaklas na nila yung kaliwa't kanan. Tapos, pinacheck ko na rin yung mga bearing tsaka preno para isang baklasan na lang. Madalas kong pinapagawa yan para hindi naman sayang yung pagbaklas. So ito yung sa kanan, worn out na rin, no? Malambot na rin talaga yung upper ball joint natin. First time ko magpapalit niyan ngayon. Sabi nila mahina raw ang piyesa ng mga China. Pero ito, no, halos 200,000 km yung tinakbo natin. First time pa lang ako magpapalit. Normal na rin yan siguro dahil sa mga lagi natin ginagamit ng van. Ito, pinukpok na nila. Hindi natin ma-align tsaka camber yan kung sira yung suspension natin. Sayang lang kung magpapakamber ka tsaka align kung sira naman yung suspension. So ito na nga, medyo dumadami na yung customer. Tumila na kasi ang ulan. Tapos ito, yung lower ball joint ng sa may passenger side, pinarebushing ko na lang. Pwede pa naman daw yon tsaka mas tatagal. Tapos ito, kinakabit na nila yung bagong pyesa. Hindi pala bago yan, surplus lang. Matibay yan, galing Japan. Tapos ito, oo nga pala, share ko lang, gas adjust na or gas type na yung suspension natin. Ito, palit din tayo ng bevel gear. Sinabay ko na kasi medyo may alog na yan. So kailangan talaga natin ng maintenance para sa comfort din ng driver. Tapos safety na rin. Ito, ginagalaw-galaw nga ni Pops Junel. Tapos ito, hinihigpit-higpitan na nila dahil nilagyan nila ng grasa yan sa loob. Pang Toyota na rin yan, yan ang maganda sa Traveller. Pwede yung ibang Hiace parts. Nakakatuwa nga, no? Eto na, diretso lang ang gawa kahit ang lakas ng ulan. Laban lang mga tropa para sa pamilya. Ganyan talaga ang hirap ng buhay sa Pilipinas, no? Kahit basang-basa ka na, kailangan mo magtrabaho. So eto na nga, kinakabit na rin na tropa yung bevel gear natin sa steering wheel. Sabi ko sa kanila, ingatan nila yung mga tornilyo, baka maanod ng baha. Kunti na lang, matatapos na rin to, bevel gear na lang. So ayan, medyo malaki na rin kasi yung play ng manibela natin, kaya nagpalit na tayo ng bevel gear.
Medyo nahirapan na rin sila magbalik ng bevel gear kasi medyo madilim na rin. Medyo humina na rin yung patak ng ulan, ambon-ambon na lang. So ayan, tapos pauwi na tayo, tapos na. Bukas, papalit naman tayo ng gulong para mas swabe na ang takbo ng Traveller natin. Bye!